Magandang araw sa inyo mga katsuper. Ngayon, merong dal meron tayong dalawang jeep. Isang Malagueña na loaded stainless at saka isang Milwaukee na loaded stainless. I-compare nga natin kasi ang Milwaukee sikat din yan. Sikat na sikat yan dito sa Cavite. Itong Malagueña, sikat din yan. Alam natin na wala pa yung Milwaukee, nandyan na yung Malagueña. Ngayon, parehas loaded stainless to. Malalaman natin kung sinong mas maganda sa kanila. Ito, punta natin. Ito yung gawang Malagueña. Napakaganda mga katsuper. Maganda naman talaga ang porma. Kaso lang madalas magsiputukan nga. Magsiputukan. Tingnan mo ha. Oh. Ito gawang Malagueña. Ang may-ari nito si ano, si John Ranel dito sa Cavite, na isa sa mga napakaraming jeep dito sa Cavite. Dito sa biyaheng Trece Imus, napakarami ang mga jeep niya. Puro loaded stainless kadalasan. Tapos ano, yung porbisito ang makina ang madalas na ginagamit sa mga jeep niya. Ito. Ito, ito yung loaded stainless na Malagueña. Ang problema nga sa Malagueña, hindi hindi stainless yung dito niya, hindi siya stainless. Hmm, ito yung ano. Pero stainless to, loaded stainless yung kaha niya. Ma maliban sa flooring ha, ang flooring hindi talaga stainless yan madalas. Kasi iwas putok yan daw.
Florian, ganun.
Mm, galvanize lang. Ito, kuya. Oh. Tingnan natin na sa panguliwan.
Pakita mo itong barya ko, ito kinita ko.
<laughs> Barya lang daw ang kinita ni kuya.
Barya lang mo. Barya lang muna. Pag...
<laughs> Tingnan niyo, may dating naman talagang Malagueña pag loaded stainless. Wala rin namang alon, oh. Wala ring alon. Walang alon yung siding niya. Kasong tapos ito yung ano, ito ang problema, may mga putok-putok nga lang. Yan ang mga putok-putok sa loaded stainless, sa stainless ng ano, ng gawang Malagueña. Madalas talaga pumuputok. <clears throat> Yan. Tapos may hagdanan pa. Maganda naman talaga ang jeep basta loaded stainless kahit anong gawa pa.
Oo.
Di ba kuya?
Oo.
Ito, kitin natin bubong. Uy, yun oh.
Yan, umatong ka dyan.
Yan, okay na.
Eh, sige, sige. Walang problema. Ano talaga yan? Pilihan pilihan talaga ito mamaya.
Oh, yun oh. Tapos ngayon, i-compare din natin tong gawang Milwaukee. Ito, Milwaukee. Ito yung Milwaukee na old model ha. Four bisito ang makina din ito. Ito ah. Nakataas kasi ang hood. Hindi natin pwedeng ibaba kasi parang nangingialam na ako niyan. Ito, yung panghugas yan.
Yan mga katsuper, makikita nyo yung Milwaukee. Yung old model pala na Milwaukee mga katsuper, para ding Malagueña ang dating. Yung dito niya, yung dito niya, ano, hindi rin stainless. Hindi kagaya ng mga ano ngayon, ng mga modelo ngayon na na Milwaukee, stainless lahat yan, mula do paakyat. Ganyan. Tapos yung dito niya, pero malalaki talaga yung ganito niya. Hmm, dito niya yung mga rebete niya dito, yung mga design. Malalaki, malalaki. Ano? Iba rin talaga ang gawa nila kaysa Malagueña din. Maganda talaga din ang ano, ang pagkadali. Ito. Yung old model na Milwaukee to, hindi to modelo na Milwaukee ha. Pa magtaka kayo bakit hindi masyadong maganda ang pagka-stainless niya. Pero maganda rin naman siya tingnan, wala lang siyang hugas. Mm, umuulan kasi dito eh. Oh, yun. Tapos sa pangilalim, tingnan natin, parehas naman talaga hindi ano to. Hindi channel ang chassis. Sa pangilalim ha, silipin natin, hindi talaga channel ang chassis nito. Pero wala pang bulok. Pero wala pa siyang bulok. Tapos ito, ganun din, hindi rin channel ang chassis ng Malagueña. Kadalasan din sa Malagueña, channel ang chassis eh. Ito kasi old model na Malagueña din eh. Pero halos magka-forma lang sila eh, no? Tingnan natin mga katsupera sa malayuan.
Finish na ng photographer naman kakaroon naman.
Gi kuhaan ako, i-upload ko sa video.
Aba, vlogger ka na pala ngayon ha. <laughs>
I-upload ko sa video, i-upload ko sa YouTube.
Nagba-vlog ka na pala ngayon ha.
Ayan, oh, ang ganda ng ano, ang